Good morning, everyone. So, ayan ang weather today. Ayan, natulog lang ako, tapos pagkagising ko, ganito na. So, yan yung mga sasakyan medyo. Ayan, buti na lang may dumaan na shovel ng snow. Start ko yung aking sasakyan para at least mamaya ready na ako sa work. Anuhin natin to kasi, ay, grabe, uy. Ay, guys. Nasa likod kasi yung ano pang linis ko ng sasakyan. So, alisin ko lang to para hindi siya, ay, aray ko, aray ko. Ayan. So, ayan. Start muna natin yung car para uminit na siya habang kumakain ako. Ayan. Ay. Ayan na natin ito. Ayan. Grabe. Pero dumikit yung sa ano, sa mga side. Dumikit na yung mga ice. Ay, nako. Ito, hintayin natin uminit ito para at least ready na mamaya. So, bali mas madami yung snow ngayon kaysa yung nakaraan. So, ano natin to. Ito yung panglinis ko. Ang lamig. Aray ko. Oh, goodness. Iano natin siya. Ay, grabe, oh. Tingnan niyo, oh. I-ano natin siya. Di bali yung bubong. Ito yung pinakaayaw kong weather kasi nga matrabaho, tsaka delikado. Delikado pagka magda-drive ka, ganyan. Ay. Pero sana okay na mamaya kasi nakita ko may mga naglilinis ng daan kanina. Ay, nako. Ito, oh, dumikit na sila, oh. Ayan. Ice na yung sa ilalim niyan. Pero dyan sa taas, okay na yan. Malalaglag pag habang aalis ako mamaya. Okay na yan dyan. Ang importante dito sa mga salamin, oh, ang kapal. Mas makapal siya this time. Ayan. Kaysa yung last. Ayan.
Kapal. Oh my gosh. Ang lamig. Sakit sa kamay. So, ayan siya. Ayan, so clear na yung ating sasakyan. Pwede na tayong lumarga. Ay, ito na yung takot ko talaga. Ito yung hindi mawawala sa akin. Natatakot ako sa ganitong weather kasi hindi ko alam kung may stuck ako dyan o ano. Kasi madulas siya. So, ayan guys, <laughs> praying for me na sa karating ako sa trabaho ko na safe ako. And so, ayan guys. It's 9:46 na dito, 10 o'clock yung aking pasok. See you later. Ayan, so nandito ako sa work. Meron akong kasunod doon. O sumusunod sa akin. Sumusunod sa akin, nakita ko siya, naka, ano, sumemplang siya doon. Nakaharang na siya. Buti na lang ako nauna. Kundi, naharangan din ako. <laughs> So, ayan, thank God, nandito ako sa work. Sobrang madulas. <clears throat> Mga ang takbo ko lang is 15. Yun, kaya pasalamat naman ako kasi nandito akong safe. Ayan, so yung parking lot namin, walang sasakyan, walang mga tao. <laughs> Konti lang. Ayun yung ano, ayun, nakaahon na siya. Nandun yung truck. Sumemplang siya dun sa paakyat na dito sa amin. Ayun oh, ayun yung, ay, ayun oh, yun yung truck na yun. Yun yung ano, sumemplang doon. Nakaharang siya. Yung parang, na, ayun siya oh. Dito rin pala yung punta niya. Walang tao dito. <laughs> Yung parking lot namin, malinis. <laughs> Ayan. Andito na tayo sa work. Yan, mag-pick up lang ako ng ano, gamot. Parang kailangan kong uminom ng gamot. Sobra yung allergy ko. Kaya, ayan guys, salamat sa inyong lahat. Mag-start na rin ako sa work. Ayan, thank you, thank you everyone. Bye!